Kami kasi usually ginagawa namin, nagka-cut kami yung mga nakatap sa atin, yung nakatap sa City of Manila, yung kuryente namin, mga streetlights namin, minsan may nakikita po kami nakatap dyan, yun po yung pinagbabawalan talaga namin.
Opo. Opo.
Kami po mismo nagtatanggal nun, nakadalawang beses na rin po kami nag-operate dito. O kami naman ginagawa namin para sa safety nyo lahat eh. Di ba? Gusto namin kayo matulungan. Siguro naman nakikita nyo ngayon nakakapaghanap buhay kahit papano, yung mga caretaker natin, pag meron kayong gawa sa mga amo nyo, merong ililibing, binibigay namin sa kanila lahat. Gusto po namin na gumanda yung hanap buhay. Sana magtulungan tayo. Alam niyo naman, mahigpit natin pinagbabawal siyempre. Yung pag-iinom po ng alak dito sa loob ng sementeryo, yung mga video okay, hindi lang naman ho ngayon yan eh. Matagal na sinasabi sa pagpasok. First day pa lang po namin, June 30 pa lang, in-announce ko na po yan. Bawal po siyempre ang video okay. Saan naman kayo nakakita? Nakikita lang hati, di ba? Kung yung patay niyo po nasa tabi, nagdadasal kayo, may marinig kayo na nagbi-video okay. Di ba? Saan kayo makakita kung meron kayong nakita patay, sa kakatabi niyo, meron nagsusugal. Siyempre, bawal po yan. Nagiinuman, eh, mahigpit po natin pinagbabawal yan. Po ang Meralco, dahil nga ang sabi nila kahapon daw, allegedly, pumasok daw sila dito, parang may bumato yata sa kanila. Yun, naisipan na nila na kailangan natin mag-operate dito. Bakit gano'n? Daming wire. Ngayon, nung dumating sila, pagtulungan sila sa LGU, tsaka sa Manila North Cemetery, sinamahan po namin, assist po namin sila na, yun nga po, ang nangyari, bawal pala yung galing Quezon City, Manila tatawid. Oh.
Kasi Manila area, sir.
Manila area.
Nakasag-meter lang po sa akin kasi limitado kasi ako eh. Ayoko mag-ano eh. Kasi ayoko ng marami. Ano, bali pito kami pati anak ko.
Pito kayo. What is stopping na may nag-connect naman yung sa kanila?
Wala po.
It's 47,000.
Kaya nga sinasabi ko naman sa kanila,
Nawala na yung puti.
Nagbubuda na.
Kapag mo yan.
Wala mga ano na yun eh.
Sana bumaba.
Hello? Dami nang inuwa niya, sir eh.
Sir!
Huwag ka na.
Sir, oh. Ano yung sa taas, oh? Nino?
Nasa taas na naman yan.
Ano na, oh? Tatanggalin ko lang po yung tali.
Hindi na magtrabaho ka na.
Tunay?
Kami ho yung kabaka ni Yorme na nakatira sa norte.
Opo. Opo.
Eh, maganda naman ho ang ano ni Yorme sa amin. Pero bakit ganito? Sana naman merong pauna. May warning.
Ano po ang...
Pwede. Tigilan niya siya.
Nay, pwede kita interviewin.
Ha?
Pwede kita interviewin. Yung sa sinasabi niyo.
Oo, sige ho, sige.
Ano binabanggit niyo kanina, Nay? Ano?
Naman yan. Kasi ho, sir, yung ba?
Ano binabanggit niyo?
Huwag kayong, ano.
Ano, Nay?
Naman tayo eh.
Ano, Nay?
Hayaan nyo.
Ano, Nay?
Kasi ho, dito meron kami samahan.
Opo.
Ngayon sana ho, miniting ho muna kami ng kung sino man ho, para naman ho, kukunin ang videoke namin. Hindi ho namin ninakaw yan. Kukunin yung mga gamit namin. Hindi ho namin pinagpuhunan ng pawis ho yan. O tapos, hindi na ho yan ano eh.
Tama na yan, din. Hindi na. Kikita na kayo dyan eh. Makakapos sa akin yun. Tama nga. Hinatak mo, kuya? Hinatak mo?
O halimbawa sa 523 La Loma Street, Quezon City. Doon lang nila pwedeng gamitin. Hindi sila pwedeng magmula doon, ipasok dito sa Manila North Cemetery yung linya. Kahit na meron silang legal na kontador. Ang tawag nga doon, sabi nung isang inspector, eh, flying connection. Kaya illegal pa rin. Kahit na nagbabayad sila ng legal, meron silang resibo na binabayaran buwan-buwan, eh mali pa rin.
DMNC.
Hindi po. Ito po ay inisyatibo ng Meralco. Kasi sa pagkakakwento nga po nila kahapon daw eh, nag-inspection sila at pinagbabato sila.
Opo.
Kaya siguro nagkaroon ng inspection, nakipag-coordinate sa Manila Electrical at humingi ng tulong dito sa pamunuan ng Manila North Cemetery para gawin ngayong araw na to yung inspection dito.
Ang part nila, ang side nila, wala daw paalala.
Side nila.
Pero di ba, since day one, nag-remind kayo na videoke, illegal connections, etc.
Yes po, o yun po, eh, sa totoo naman po, pagpupag po pa lang po ni Director Dandan Tan, sinabi niya naman po na live, naka-social media na aayusin at lilinisin po itong buong Manila North Cemetery.
Opo.
Yun po, ipagbabawal na po yung videoke, yung alak, at yan po mga illegal connection. Kaya po, hindi po nagkulang ng paalala po yung ating pong pamunuan na si Director Dandan Tan na
Alisin yung mga hindi dapat na naririto sa loob ng Manila North Cemetery.
Eh, sana makipagtulungan sila sa atin kung ano yung nararapat, kung pwede talagang i-apply yan sa Meralco ng legal, i-apply po natin, kung pwede silang bigyan ng submitter na mag-a-apply na sa musileo, para sa ibang musileo naman po. Nasa ganun, yung mga caretaker natin, na magkaroon sila ng kuryente nila. O kami naman, ginagawa namin para sa safety nyo lahat eh. Diba? Gusto namin kayo matulungan. Siguro naman nakikita nyo ngayon nakakapaghanap buhay na kayo kahit papano, yung mga caretaker natin. Pag meron kayong gawa sa mga amo nyo, merong ililibing, binibigay namin sa kanila lahat. Gusto po namin na gumanda yung hanap buhay. Sana magtulungan tayo. Alam niyo naman, mahigpit natin pinagbabawal siyempre. Yung pag-iinom po ng alak dito sa loob ng sementeryo. Yung mga video okay, hindi lang naman ho ngayon yan eh. Matagal na ho natin sinasabi sa pagpasok. First day pa lang po namin, June 30 pa lang, in-announce ko na po yan. Bawal po siyempre ang video okay. Saan naman kayo nakakita? Nakikita lamhati, di ba? Kung yung patay niyo po nasa tabi, nagdadasal kayo, may marinig kayo na nagbibideo okay. Di ba? Saan kayo makakita kung meron kayong makita patay, sa kakatabi niyo, meron nagsusugal. Siyempre, bawal po yan. Nagiinuman, eh, mahigpit po natin pinagbabawal yan. Oo, yun talaga. Kaya kami dire-diretso, sabi ko nga sa kanila eh, yung basura nila, pagdaan ng truck, araw-araw may dalawang truck na yung dumadaan. Pagdaan ng truck, ilabas nila, tapon nila. Di ba? Yun ang, kaya meron naman tayong ano ito, meron tayong CR na malaki, may tatlong CR tayo dito na public toilet. Kaya sila mag-CR, pwede naman sila mag-CR yan eh.
Sir, sa under your leadership, sir.
Open naman to eh. Nakikita naman nila, halos araw-araw umiikot ako, nakikita naman nila ako umiikot. Pag tinawag nila ako, nakakausap naman nila ako. Pwede sila dumiretso sa akin para makausap ko po sila.
Sir.
Yun nga, instruction sa atin natin mahal na mayor, siyempre, lalo na sa mga lolo at lolo natin, mahal na mahal po ni mayor yan, di ba? Kailangan sumunod po tayo. Alam naman po natin, para sa ikaganda po natin to. Lahat po ng ginagawa ko dito sa Manila North Cemetery, instruction po ito ni Mayor. Alam po ng ating mahal na Mayor yan. Gusto niya po alagaan po kayong lahat. Sa mga caretaker dito sa loob ng Manila North Cemetery, paalala, mahal ko po kayo. Open po kayo, dumulog lang po kayo sa akin dito. Makakausap niyo po ako. Kaya po makikita niyo po dito minsan, marami po akong kausap. Medyo magantay lang po kayo sandali, makakausap niyo po ako. Kaya magtulungan po tayo, mga kasama kong caretaker dito sa Manila North Cemetery. Yung araw na to, 44 days pa lang po kami na nakakaupo sa City of Manila. Kaya yun nga po, eh, lahat po ng paano po natin mapapaganda ang Maynila, ay bilin nga po sa atin ng ating mayor, let's make Manila great again.
Thank you very much po, sir. Thank you very much.
Maraming salamat din.